Hello po mga kabukid. Tayo ho ngayon ay mag-iihaw ng talong at ating uulamin sa araw na ito mga kabukid. Alam kong masarap ang talong. Ayan ho ang ating pagkain ho sa araw na ito. Meron ho tayong piniritong talong tsaka ho inihaw na talong. Parehas na talong lang ho pero magkaiba naman. <laughs> Ayan ho, may panghimagas tayo ngayon na ano, na papaya. Kain na ho tayo mga kabukid. Ayan ho. Oh. Medyo matagal-tagal na ho tayo hindi nakakain sa dahon. Kaya ho kain muna ho ulit tayo para ho iwas sa maraming hugasin. Eh, dito naman sa probinsya ho eh kahit na dahon lang ang iyong kainan eh mainam naman ho. Ay marami naman ho tayong sagingan eh. Kahit araw-araw ho tayong magpinggan ng dahon ng saging eh siguro naman ho hindi tayo maubusan. <laughs> Ang dami hong sagingan natin din sa paligid. Hmm, tayo yung maghimagas ho ng papaya. Ayan ho. Manamis-namis ho ang ating papaya. Ako'y muna iinom. Ako'y nahirina na eh. Kakasubo mga kabukid. Ayan ho. Mainam ho iri sa katawan. Ihaw-ihaw lang ho. Iwas sa mga kolesterol at mga gulay lang ho ang ating uulamin mga kabukid. Pagka ho mamantika ang ating ulam eh talaga hong minsan ay nakakahilo. Kaya puro gulay na ho tayo din eh. Uy, inano ko lang ho yung kardero. Yan ho. Sausawan ho natin ito ng ano, toyo. Nilagyan ng sili at bawang. Katalo na ho ang laban ng ere. Mapapalakas talaga ho ang kain natin mga kabukid. Yan ho. Hmm.
Maraming salamat sa ating nanood ng ating video at nag-follow, like and share po sa ating video. Ay maraming salamat. Kung hindi dahil sa inyo, hindi aangat ang ating viewers saka followers. Ako ngayon pa lang ho ay ako'y nagpapasalamat na sa inyong pagtangkilik sa aming mga video, sa aming vlogs. Maraming salamat mga kabukid. Naway wala ho kayong sawang panoorin at suportahan ng ating vlogs mga kabukid. Nang makatulong naman tayo sa iba at sa mga maliliit na content creator ho diyan. Eh, hindi naman ho habang buhay mababa ang ating followers. Makakatulong ho rin tayo sa mga mababang followers. Pasok lang ho kayo sa aking bahay. Kainaman naman ako'y mabilis din hong babalik sa inyo. Yan ho, kain. Kabukid. Masarap ho ang inihaw na may sausawan hong toyo. May sili. Ito ang ating kanin eh. Kanin lamig ho ere, galing kagabi pa ho ito niluto. Kaya ho, pero masarap naman ho kahit kanin lamig. Magaganahan ka sa pagkain. Yan ho, ako'y nagkamay na para mapilho ang ating subo. Ay walang nagalaw sa ating ano ah, inihaw na ano talong. Abay, kukuhanan ko na ho ere maya maya. Yan, ako, sumandak pa ho ako ng kanin eh, medyo nabitin. Kaya ho, kain pa, kain pa. Tayo maghimagas muna ng ating papaya. Yan ho. Subo lang ako ng subo mga kabukid ah. Yan ho. Talagang sakmal na sakmal ang kanin eh. Ayan, atin na hong titikman ang ating ano, inihaw na ating talong.
Ito ho'y masarap. Para kung nagluto ka na rin at nag-ihaw ka na rin ng ano eh, tilapia or isda. Ganyan ang lasa ng inihaw na talong. Lalo na ho at may sausawan. Papalakas ho talaga ang kain mo. Yan ho. Talagang kasakmal na ang ating subo eh mga kabukid. Sino ba naman ho hindi gaganahan sa probinsya pag ganito? Iba na ang simoy ng hangin, iba pa ang sarap ng panahon. Bay talaga mapapalakas ho ang kain natin dito mga kabukid. No? Halos naubos ko na ho ang kanin eh. <laughs> Eh masarap ho mga kabukid eh. Healthy ho ang ating pagkain din eh. Tayo ay naman eh, hindi naman ho ibig sabihin nagsasawa tayo sa mga baboy. Kaya lang iba talaga ho ang gulay. Kapag puro gulay eh, medyo mapipil mo na okay ang iyong katawan. Sa awa ng Diyos, binibigyan tayo ng malakas na pangatawan mga kabukid. At maraming maraming salamat sa inyo mga kabukid. Hanggang sa next time.